Ika-13 ng Oktubre taong 2011 na italaga ni Pope Benedict XVI si Bishop Luis Antonio Tagle na kapalit ni Manila Archbishop Gaudencio Cardinal Rosales. Kabilang si Tagle sa limang clergy na ginawaran ni Pope Benedict XVI ng singsing at pulang bireta bilang isang kardinal noon lamang Nobyembre 2012 sa Vatican. Si Manila Archbishop Antonio Cardinal Tagle ang pangalawa sa pinakabatang kardinal sa mundo sa edad na 55. Matapos ang 30 taon ng pagiging isang malugod na tagapaglingkod ng Diyos, isa na si Tagle sa tinatawag na Papabile o posibleng hiranging Santo Papa ng Cardinals o grupo ng mga Katolikong kardinal sa buong mundo. Magiging bahagi si Tagle ng conclave kung saan maghahalal ang College of Cardinals ng susunod kay Pope Benedict XVI. 120 ang kabuuang bilang ng kardinal sa buong mundo, kabilang na si Cebu Archbishop Ricardo Cardinal Vidal. Ngunit hindi na ito kwalipikadong bumoto sa conclave dahil lampas 80 taong gulang na ito. Itinatakda ito ng bagong batas ng conclave noong 1975, kung kaya't 115 lang ang maaaring bumoto kasama na si Cardinal Tagle. Sa blog post ni CNN Senior Vatican Analyst John Allen Jr. ng nagdaang taon, sinabi nito na kilala si Tagle sa pagiging simple at mapagpakumbaba at hindi nakapagtataka na ito ang aniya'y rising star sa Asian Church. Batay naman sa kwento noong mid-1990s, biniro ng nooy Cardinal Joseph Ratzinger ang bagong miyembro ng Vatican's International Theological Commission ang mukhang batang si Tagle nang ipakilala ito kay Pope John Paul II at sinabing siguradong katatanggap lang ni Tagle ng kanyang unang komunyon. Nakaalis na ng bansa si Tagle upang dumalo sa konklave ng College of Cardinals at gaya ng lumang kasabihan sa Roma, sino man ang pumasok sa konklave bilang Santo Papa ay lalabas na kardinal. Ibig sabihin, walang katiyakan na isa sa kanila ang mapipili na karapat-dapat na susunod na lider ng Simbahang Katolika.
That is one of the blessings that I can thank God for and will never end to thank God for.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.